Kumusta?
Hayaan mo, sa awa ng Diyos, tutulungan tayo.
Kumusta, Nay?
Ako nga, nagtitiis lang ako rito. Tumatawag ako sa Diyos para subaybayan tayo, no?
Kumusta yung pagtitinda mo dyan?
Kumikita ako kahit pa paano, pangkain ba? Yan na lang.
Mm. Kasi ano, inaano ng pulis, ina, pinapaalis.
Oo, in, inano, inaabangan kami ng mga pulis dito. Kagabi anong oras sila uma, umuwi? Alas kwatro.
Alas kwatro?
Nagpapa... Oo!
Buti ngayon maaga, wala na.
Diyos ko! Ano mayroon? Mayroon yung kulay orange ba?
Ah, orange. So anong gawin mo ngayon? Magparking ka?
Magpa-parking na ako, diwat.
<laughs> Nay, alis na ako.
<laughs>
Uy, ay puno yun.
Anong gagawin natin? Tawag tayo ng Diyos na lang.
Oo.
Nasubaybayan tayo. I, i ano tayo sa Panginoon niya na tulungan tayo, no?
Mm. Mm.
Yun ang masasabi ko sa'yo.
Ano.
Tulungan tayo.
<laughs> Sige, Nay, sana marami kang mapaparking, ha?
Sige. Ayan nga. Nagpa-parking ako diwat dito eh.
Mm. <laughs>
Nakipag-away ako sa mga kasama ko na hindi ako papaparkingin eh.
Ay, ano yun? Oo. Sige, Nay.
O sige, Diwat. God bless you.
Bye-bye. Ah.
Sana matulungan tayo ng Diyos.
Oo. Sige, Nay.
Sige. Ingat, ingat.
Bye-bye. Bye-bye, Nanay.
Sige, sige.
Sana marami ka dyang mapaparking, no?
Bye-bye. Ingat, ingat. Ingat ka lang, ha.
<laughs> Ge. So, ayan, may natutulog dito. Ayan, dun pa oh, may natutulog.